Okay, game! Sunod!
Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong eighty-five pesos lang eat all you can healthy breakfast na. Alamin natin kung sulit ba or madidismaya ka lang. Dito lang to sa may three oh one Shaw Boulevard, corner Guerrero Street, Mandaluyong City. Ito yung Emry's Bulaluhan ng Tapsihan na sobrang pinagkakaguluhan ngayon at talagang pinipilahan ng pagkahaba-haba. Dahil nga sa nag-viral na napakamurang breakfast buffet nila. Kaya alamin natin kung sulit ba talaga dahil alas sais pa lang ng umaga daw may mga nakapila na dito at yung iba galing pa sa malalayong lugar.
Good morning po sa inyo lahat. Pwede na pong pumasok, pero sa isang pagkakataon, nakalinya pa rin. Okay po, pwede na po magpasok.
Nag-o-open sila ng eight A M up to ten A M at kakabago lang nila ng schedule nila, Monday to Friday na lang daw. Wala nang Saturday at Sunday kasi sakto nung pagdating namin, Sunday yun. At ito na nga, nagsisimula na yung buffet pero grabe pa rin yung pila hanggang dulo yan guys ha. Paano ba naman kasi eighty-five pesos lang makakapag-eat all you can ka na. Medyo bitin lang yung food dahil kasi hindi ito yung mga nakita ko sa mga vlogs. So technically parang yung hinain nila sa amin, apat na klase lang. May tuyo, tilapia, okra, talong, at ayan tuyo ulit, tilapia. Then ito na yung mga on the side nila na ensalada, bagoong, kalamansi, at sili. Then syempre may charge din sila na one hundred fifty pesos para sa may mga leftover. Honestly, hindi lang ako naging masaya sa experience ko dahil expected ko kahit walang longganisa at egg for today. Dahil sabi nga nila every other day sila nagpapalit. Sana man lang kahit similar ng konti dun sa longganisa at egg. Para fair din naman sa mga galing pa sa malalayong lugar. Ano to, hulaan ng araw, tsambahan, bato ba topic yarn, charot. <laughs> So dapat pag pupunta ka dito malakas ka magdasal dahil hindi fair or same yung sinuserve nila sa bawat araw.
Sayang lang, walang longganisa. Yun yung habol ni Carter. Isda. Isda at gulay. Ooh, parang bulalo. Mm. Mm. Cute pa ng lalagyan nila, oh. Mini kaldero. Pwede na, para sa eighty-five pesos. Dapat malapit lang yung bahay mo. Kasi kung malayo, wag na. Luto ka na lang sa bahay, diba? <laughs> Dinayo niyo pa, Fairview kayo, ah. Habol ko dito yung longganisa sana, eh. Kaya lang wala, eh. Kahit isang meat lang sana. No? Pwede na kung malapit ka lang. Pero kung malayo, kahit wag na. Si Carter, puro isda. <laughs> In fairness, yung soup nila masarap. Parang bulalo. Second round. <laughs> Siyempre sa tilapia tayo. Carter, syempre, puro isda din. <laughs> Yan ang sitwasyon ngayon dito. Ang daming tao. Yung iba alas sais pa lang nandito na. At ang haba pa ng pila sa labas. Ang lalaki ng tilapia nila. In fairness. Pero every other day daw, nag-change sila ng menu nila. So ngayon, ang pinaka nagustuhan lang namin is yung tilapia. Pwede na eighty-five pesos kung makailang kuha ka ng tilapia, sulit na rin eh, diba? Kung malapit ka lang, why not? Pero kung malayo ka, kahit magluto ka na lang sa bahay.
Ba't ba, ba't ba awat ka ng awat? Awat ng awat eh, no? Kung malayo, di bali na. Kung malapit, okay lang. Ba't inaawat mo yung tao? Nakakalungkot lang, di ba? Na may mga ganitong klaseng tao pa rin. twenty twenty-three na eh. May mga ganitong klaseng Pinoy pa rin, di ba? Yung mga kamatch na Pinoy neto, yung mga ano, yung mga Pinoy na kakain ng balahura sa mga sa mga fast food, sa mga restaurant, tapos makalat, di ba? Maraming mumo, tapos walang konsiderasyon na kesyo at trabaho daw ng service crew, maglinis ng mesa. Ganon yung mga kamatch neto. Eto level two. Level two may sayad na Pinoy, pucha. Dadayo ka ng Eat All You Can Buffet na eighty-five pesos lang per ulo. Tapos magrereklamo ka pa? Ang dami mo pang hinanaing sa buhay. eighty-five pesos lang yung babayaran mo. Ha? Nag-e-expect ka pala ng palong-palong experience sa isang Eat All You Can Buffet, ba't hindi ka sa Vikings pumunta? Okay, doon sa The Alley, yung sa may Cloverleaf. Ba't hindi ka doon pumunta sa tagwa one thousand per head? Nasa eighty-five pesos per head ka na buffet eh. What you expect? Di ba? Dahil mong reklamo. eighty-five pesos yung babayaran mo, nagre-reklamo ka pa. Di ba? Kasi siraan mo pa. Di ba? Bukang bibig mo kung malalayo kay, kahit di bali na. Hindi na para i-recommend ko pa. Sino ka? Ba't sinisiraan mo? Mayaman tong ganto eh. Panig, mayaman tong ganto. Sure, mayaman tong ganto. Mayaman tong mga ganto. Yung mga gantong mga walang konsiderasyon. Di ba? Hindi ka nasarapan. Hindi ka nasarapan. Sarilinin mo na lang. Hindi ka natuwa. Sarilinin mo na lang. Binlag mo pa eh. Di ba? Binlag mo pa. Siniraan mo pa, di ba? Hindi na para i-recommend ako pa. Nakakalungkot lang, nakakadismaya. Nakakadismaya? Babayad ka eighty-five pesos, nadismaya ka pa? Yung mga ganitong klaseng Pinoy kasi, mali kasi. Ano ba yung basihan nyo para masabing sulit? Di ba? Para masabing sulit. Ano yung basihan nyo? Alam nyo ganito, ah, may tuturo ko sa inyo. Kayo, kayo mga mayayaman kayo, kayo mapipera kayo, kayo yung kadalasan gantong patanga-tanga sa mundo eh. Di ba? Tuturuan kayo para ma, paano nyo nga ba masasabi kung sulit nga ba ang isang bagay o hindi. Ganito ah. Ilagay nyo yung sarili nyo sa sitwasyon. Parang ganito. Ako si Ato, may eighty-five pesos ako. Ikaw, na food vlogger, di ba, bukang bibig mo eh, magluto na lang sa bahay, magluto na lang sa bahay. Di ba? Pero wag na, magluto na lang sa bahay. Bibigyan kita ng eighty-five pesos. Mapagluluto mo ako ng twenty pirasong tilapia, tsaka ng unlimited na sinigang. Kasi unlimited buffet yan eh. Di ba? Unlimited yan. Di ba? Magbabayad ka ng eighty-five pesos dyan, tapos kahit maka singkwentang tilapia ka dyan, makaisang kalderong sinangag ka dyan, no problem at all. Di ba? Oh. Para masabi natin sulit. Sa'yo sabi mo hindi sulit eh. Bibigyan kita ng eighty-five pesos. Di ba? Gawan mo ako ngayon ng twenty pirasong pritong tilapia, tsaka isang damukal na garlic rice. Magagawa mo? Hindi, di ba? Hindi! Kaya manahimik ka, ha? Manahimik ka! Kung hindi mo kayang gawin yung ginagawa nila, manahimik ka. Sino ka para magreklamo, di ba? Isa pa, isa pa, isa pang halimbawa. Isa pa halimbawa. Halimbawa, uh, magpapaship ka, magpaparider ka. Di ba? Para di ka reklamo ng reklamo, para may idea ka. Di ba? Halimbawa, magpapa, magpapaship ka rider. Pasay to Bulacan. Pumalo yung, yung rider's fee ng mga three hundred plus. Nagreklamo ka. Kesyo mataas. Kesyo pag pina, pina-J N T, fifty pesos lang, ganto ganyan. Eh gusto mo same day, papa-rider. Pumalo three hundred pesos, nagrereklamo ka. O sige, ganito! Di ba? Nagrereklamo ka sa three hundred. Bibigyan kita three fifty. Dalin mo to dun sa Pasay, mula Bulacan. Gagawin mo? Gagawin mo? Hindi, di ba? Hindi. Di ba? Kung hindi mo kayang gawin yung ginagawa nila, huwag kang magreklamo, manahimik ka, shut the fuck up, ha? eighty-five pesos, unlimited healthy breakfast buffet, nagrereklamo ka eh, di ba? Tsaka, puta, longganisa at itlog pala yung hanap mo. Ba't hindi ka sa mga sislingan na silog yung tinda? Ba't hindi ka dun pumunta? Bakit andyan ka? Ano ginagawa mo dyan? Tsaka ikaw na nagsabi, di ba? Healthy breakfast buffet. Healthy. Tangina, healthy ba yung longganisa? Sumagot ka. Healthy ba yung longganisa? Di ba hindi? O bakit nila isa-serve ng araw-araw yon? Tiyempo ka. Ha? Tiyempo ka. Tangina, eighty-five pesos, nagre-reklamo ka? Ang sakit mo! Ha? Ang sakit mo!
Diskarte ko everyday non-stop. Pera sa amin pumapasok all day non-stop. Two joints pag.